Hi mga beshes! Kamusta po kayong lahat? Hala, ang tagal ko na palang hindi nakapag-upload ng aking mga video. Alam nyo, ilang beses na akong magtangkang mag-edit or mag-upload ng aking mga video kasi meron naman na akong mga videos na ginawa dito sa aking phone. Ang problema nga lang, kapag makita ng aking baby loves yung aking phone, talaga naman kukunin talaga sa akin. At yun ay matitengga na naman yung aking ginagawa. And then, for example, papasok naman siya ng school. Hindi sa akin naman yung phone. Eh, ang magagawa ko naman ay mag-scroll lang naman ako ng mag-scroll. Kaya parang hindi talaga ako makapag-focus sa aking ginagawa. Pero sa ngayon, ito na nga. At ipupush ko na talaga itong pag-a-upload ng video ko na ito kasi baka ma-demonetize naman ako doon sa aking YouTube channel. Sayang naman yung pinaghirapan ko doon. Kaya ito, mag-a-upload na ulit. At saka isa pang rason ay inaabangan talaga yung aking mga video ng aking mga kapatid. Charot. Panay sila tanong sa akin kung may bago na ba akong video. Charot. At syempre ng aking tiyahin din, pati ng aking sister-in-law na ang boring-boring nila doon kung minsan. Video lang talaga yung libangan para naman hindi sila mabored. Kaya kahit papano makatulong na rin itong video ko na ito sa kanila. Kahit nga hindi ito mapanood ng iba, okay lang. Kasi naman talaga kukunti lang naman yung nagfa-follow or nanonood ng aking mga video. Charot. Nga pala, bale sa video ko na ito ay magluluto ako dito ng cassava or yung putong balanghoy. At yung main ingredients ko lang naman is yung kamuting kahoy or balanghoy kung tawagin naman dito sa amin. Bali hapon na ako nag-umpisa sa paggayak or paggadgad niyang mga balanghoy. Kaya naabutan ako sa pagising ng aking bebe loves. Kaya na-stop na naman ulit yung aking pagtatrabaho kasi nga aasikasuhin ko naman siya. Ang ginawa ko, nilagay ko lang muna doon sa ref para kinabukasan ko naman gagawin. At ito naman, pinapakain ko nga itong isda ng aking kapatid. Dito sa video ko na ito, dito lang talaga siya matutuwa kasi makikita niya yung itsura ng kanyang mga isda. Charot. Maya-maya nga at maghahanda na naman ako ng aming hapunan. Magpa-fried chicken nga pala ako sa aming hapunan. Bali, naglagay lang ako ng harina, cornstarch, at saka yung baking powder. Nilagyan ko rin ito ng itlog at saka yung kalamansi. Nilagyan ko rin ng asin at kaunting vetsin para pampalasa. Naglagay rin ako ng bawang para naman medyo may amoy or mabango naman yung aking fried chicken. And then, pinaghalo-halo ko na. Maglalagay din ako ng kaunting tubig para yung consistency ng ating mixture ay hindi gaanong malapot. Yung mga sukat ng harina, baking powder, at saka yung cornstarch ay tansya-tansya ko lang. Dati talaga ay gumagawa talaga ng fried chicken yung aking sister-in-law or pati rin yung aking kapatid. And then ako rin, nakatry na rin ako na gumawa nito. Pero nga, nakalimutan ko na yung tamang sukat ng mga sangkap. Kaya tansya-tansya lang yung ginagawa ko. And then para naman dito sa ating dry mixture, naglagay lang ako ng kaunting harina at saka kaunting crispy fry para may linamnam yung ating fried chicken. And then hinahalo-halo ko lang. Tapos may biglang dumating na bata at nagtatanong.
This is flower.
Oh see?
Isa rin kasi ito sa pinakapaborito niyong ulam. Dapat talaga tatagalan yung paglublob doon sa ating batter mixture yung manok para naman manunuot yung lasa sa manok. Then, ika-coat naman natin dito sa ating dry mixture. At pwede na nga itong prituhin. Nung mainit na nga yung mantika ay nilagay ko na itong mga manok. Medyo kapos tayo sa budget ngayon kaya kaunti lang ang mantika na inailagay ko. Pero isang lipid, isang ano yan, isang lapad. Dapat kasi sa mga ganito ay deep, deep fry talaga. Maganda kasi pag deep fry kasi talagang maluluto yung manok. Maya-maya nga at hinango ko na ito kasi nga ito ay luto na at pwede na itong kainin. At syempre excited na rin yung mga Bebe Loves kasi medyo matagal-tagal rin kami na hindi nakapagluto ng ganito at syempre hindi rin sila nakakain ng ganito. Kaya naman hinahango pa lang ay sinasabi na nila, hala, ang sarap nami. Charot.
Alin ka mo?
So hot for that, hot. Ma, ay, hot. Ako ya.
Okay. Saraduhi ang pinto.
Ako pag-ina.
Ang isi ng manok.
Makuha ko lang dai kung kulang kanon.
Hala.
Kinabukasan nga ay itutuloy ko naman itong pagluluto nitong lanson or putong balanghoy kung tawagin. Sa freezer ko nga yan nilagay at inantay ko na lang na lumambot ito bago ko naman ito gagawin. Madali lang naman po yung proseso nito kaso nga lang, kailangan mo talaga ng konting effort para naman mas masarap yung kanyang outcome. Charot. Syempre nangangalay din pag ginagadgad mo ito kasi isa-isa at mano-mano pa. Pwede naman po ito i-blender kung may blender lang. And then pagkatapos naman ay ito naman ang ginagawa ko, pinipigaan. Shout out sa mga taga-probinsya kung paano ito lutuin or paano ito gagawin. Nakakapagod nga talaga kapag ikaw lang ang gagawa nito pag itong recipe ang gagawin. Kailangan kasi matanggal yung kanyang katas bago ito lutuin. Alam nyo kasi pinipiga ko lang ito gamit lang ang aking kamay kasi nga ito ay konti lang. Unlike kung maramihan ito, hindi kayang piga ng isang kamay lang. Meron akong ginawa dati na maramihan yun. Hindi yun namin piniga sa isang kamay lang, kundi pinatungan namin ng tabla and then sa ibabaw ng tabla ay merong malaking bato. Yun yung nagsisilbing pampiga niya. And then after mapiga ay buhaghagin naman ito. And then pagkatapos ng buhaghag ay pwede na itong lagyan ng asukal, pwede rin maglagay ng niyog. At kung walang niyog, okay lang din, pero mas masarap kapag may niyog. Yung ibig ko pong sabihin, yung fresh na niyog ay gagadgarin, or yung kakagurin, or inabalang ginakudkod na nga daan nga lubi. Charot.
Yung iba naman kasi ay naglalagay sila ng filling. Yung niyog ay ginagawa nilang coconut jam or dulce naman ito kung tawagin dito sa amin. Tansya-tansya ko lang din yung paglagay nitong asukal. Dati talaga sa pagluluto nito ay ginagamitan talaga namin ng palayok. Yung palayok, yung lutuan namin. Kaso biglaan naman itong paggagawa ko nito kaya hindi naman ako nakabili ng palayok. Madali lang naman siyang lutuin kasi isi-steam lang naman ito. Yung unang salang ko nito, nagtataka ako kung bakit ang tagal niyang maluto. Kasi nga ito yung first time ko na gumawa dito or magluto dito sa steamer na ito. Kaya pala matagal kasi pag-check ko doon sa kanyang tubig, wala na palang tubig. Nahubsan ba kung tawagin? Kaya nagdagdag ulit ako ng tubig para naman ito ay maluto. Kaya yun, naluto nga rin talaga. Pero naman kinakabahan ako baka nga hilaw, di ba? Kasi nga, dapat sa mga ganitong luto ng kamuting kahoy, kailangan talaga lutong-luto talaga kasi delikado pag hindi ito luto na kakainin. Masarap din ito pag mabahaw or yung abutan ng kinaumagahan or kinabukasan.
Nakunduton ko man. Ito ba?